Ang nakita niyo, ang nakikita niyo po ay ang binanggang truck ng kulay puti at ah, pati yung bako. Ah, ano pong masasabi ninyo? Ano pong nangyari?
Nawalan daw ng preno yung ano, yung yung three zero seven six na N E G, plate number.
Mm, mm.
Nawala ng preno sa taas pa lang.
Ah, tapos
Nabangga niya yung bako at saka yung truck. Kaya bu- pero mataas pa lang bumaliktad na yung bako, ay yung ano, yung truck.
ah, yung truck dahil sa na
Pero buhay po yung driver ng na-aksidenteng truck.
ah, okey. Mga anong oras?
Yung nasa gray, naka mga ten siguro yun.
ten o'clock. Thank you very much. Sir, sir, anong masasabi niyo, sir?
Hindi, hindi San Miguel. Yung ano, yung kulay.
Ah, sir, ano pong ano pong masasabi niyo, sir, sa nangyari?
Ay, sir.
Wala man lang magsalita?
Hindi pa po pwede magsalita, ma'am, kasi wala pa pong kampo, wala pang kailangan pa po ng kampo yan, hindi investigasyon po.
Okey, hindi ano lang yung yung sitwasyon lang. Ah, okey. So, under investigation pa yung nangyari po sa dalawang truck na ito. Marami pong, ah, nag ah, nag-usyosohan sa nangyari po sa truck na 'to.
Hmm, saka dito.